Araw po sa inyong lahat. Ito na naman po ang ating nag-iisang kamata at samahan ninyo ako. At bago mga po pala lahat, nagpapasalamat po ako sa ating mga bagong subscribers at uh, laging nandyan at uh, nanonood po sa atin. At ngayon ang pag-uusapan natin as usual, Maynila ulit. Di ba? Alam nyo kasi itong uh, lungsod ng Maynila, ito yung inaabangan. Ito yung ang inaabangan ngayon dito sa, hindi lang dito eh, sa N C R, pati, pati sa buong Pilipinas inaabangan itong uh, uh, halalan dito. Kasi yung halalan dito medyo malupit ang labanan dito sa lungsod ng Maynila. Naglalaban dito si Mayor uh, Isko Moreno, uh, Mayor uh, Lacuna at itong uh, naglalakasang-lakasang uh, S B. Pero alam natin na itong si S B medyo nawala na, nawala na sa eksena. Kasi alam po natin kung bakit nawala sa eksena to. Naubos na, naubos na di umano. Yung mga bigas eh, masyado ng uh, gasgas. Minsan naman daw eh, lagyan ng uh, ulam. Di ba? Kasi dati kompleto eh, may mga spam pa to eh. Si S B may mga spam pa to eh, may mga kung ano-ano pa nakalagay sa bigas eh. Pero habang tumatagal eh, bigas na lang. Di ba? Parang uh, hindi natin alam kung anong nangyayari, kung bakit bigas na lang. At lahat ng patawag na di puro bigas. At uh, nagtataka tayo dito kay S B kung bakit uh, lahat ng patawag niya is sa tabing kalsada na nakakaabala sa mga Manileño at sa mga nagpupunta rito sa lungsod ng Maynila. Di ba? Hindi katulad nito nila Isko, nila Mayor Lacuna na umaarkila talaga ng isang venue at doon nila pinapatawag ang mga tao. Kasi siguro sana ito si S B na ginagawa niya rito sa Maynila na yung uh, pinaka-stage niya eh puro mga uh, ayuda. Gusto nang gusto niya nakikita ng mga tao na maraming uh, ayuda yung nasa likod niya para dagsain siya. Hindi naman po pwedeng uh, ilagay yan sa venue yung truck na dala-dala niya. Di ba? Ayan nga po natutuwa, natatawa ako eh. Natatawa talaga ako dito kay S B kung uh, bakit kailangan na uh, nandyan siya sa daanan, dyan niya ibabalandra yung truck niya, tapos yung truck niya gagawing uh, gagawing uh, stage. Di ba? Na doon siya magsasalita at ang uh, kaniyang background eh puro mga ayuda. Di ba napapansin niyo po yan? Napapansin niyo po yan lahat ng uh, kanyang background di ayuda. Eh, tapos ang kanyang sinasabi, hindi daw sila pinapapasok ng mga barangay. Kalokohan naman yan. Di ba lahat naman po ng barangay open yung mga kandidato, hindi naman po pag-aari ng barangay yung barangay niya. Lahat po open niya kasi public po yan. Di ba? Gusto, gusto po natin kasi doon tayo sa mga matataong lugar para siyempre dumugin tayo. Alam naman eh, siyempre ganyan talaga ang uh, politika. Ganyan talaga ang kampanya. Gusto lagi na marami yung mga tao. Yung uh, gusto nga niya, sarahan lahat ng mga kalsada eh. Yung uh, walang makadaan na sasakyan para pag-usapan siya eh, di ba? Alam nyo kasi yung mga politiko na yan, yung mga ilang politiko na yan, yung uh, gusto, kahit na good or bad publicity, eh gusto nila yan. Kasi nga, eh, publicity pa rin yan.
Di ba? Kaya nga nagtataka nga ako sa ilang mga kandidato ngayon eh. Ito ha, pag-usapan lang natin. Ito, ito kwentuhan lang natin. Kwentuhan tayo nila Kamata. Tapos uh, isi-share lang natin sa inyo na nagtataka tayo sa mga kandidato ngayon. Ang daming gustong-gustong maglingkod. Sigurado ba talaga na maglilingkod kayo? Di ba? Kasi kung, kung uh, tutusin, kung kukwentahin natin, sasahurin natin ng tatlong taon sa ginastos natin sa eleksyon, eh baka kulang pa. Di ba? Dito tayo nagtataka sa lungsod ng Maynila, lalong-lalo na yung mga ibang nakaupo, di ba? Yung mga, di ba dati tingnan natin ang buhay nila nung uh, hindi pa sila kumakandidato. Di ba? Makikita natin, di ba? Di ba kung yung ginastos nila, yung ginastos nila eh mas malaki pa kaysa ro sa sasahurin nila, tapos yumayaman pa sila, dumadami yung ari-arian. Ay nako, kayo na lang po mag-isip. Di ba? Kasi hindi talaga natin maiwasan na mag-isip tungkol dyan. Di ba po, three terms lang yan, tatlong taon. Di ba? Tapos pagkata nakatapos sila ng termino, grabe, sobrang yaman. Di ba? Hindi natin nilalahat ng mga kandidato, pero yung iba. Tulad po ng uh, lungsod ng Maynila ngayon, di ba? Ang lungsod ng Maynila, tama, tama yung mga sinasabi ng mga ilang kandidato na lugmok na sa kahirapan ng lungsod ng Maynila. Naghihirap na ang lungsod ng Maynila. Pero yung mga nakapwesto, aba, nagyayamanan. Di ba? Kaya yan yung ano, yun, yan ang uh, sinasabi ko na kawawa talaga ang lungsod ng Maynila, lalong-lalo na itong mga Manileño. Di ba? Kung uh, meron man silang uh, dapat sisihin, eh yung mga nakaupo kung bakit sila naghihirap hanggang ngayon. Kasi lagi nyo pong tatandaan yung mga politiko na yan, kahit hindi po yan malakas, wala pong lakas yan, ang tunay na lakas eh nasa taong bayan, tandaan nyo po yan. Kaya ito na yung pagkakataon natin mamili ng kandidato natin, yung may ginagawa, hindi yung puro salita. Di ba napakaraming mga kandidato ngayon? Ha? Hindi lang dito sa Maynila, pati sa national, napakaraming kandidato na puro salita, eh wala naman sa gawa. Pag nanalo na, halimbawa ng senador, congressman, nanalo na, ayun na, sasapi na sila sa Quadcom. Di ba? Sasapi na sila sa ganyan, doon na sila magpo-focus, yung mga uh, pamimersonal sa mga ibang kalaban nila, yun ang gagawin nila, didemanda kung ano-ano, nakakalimutan na ang taong bayan. Yung taong bayan naman, nakanganga na, nakagano, no? Di ba? Nakagano na lang yung taong bayan, nag-aantay na lang ulit ng panibagong halalan.
Di ba? Wala man lang, uh, o meron na siguro kaso hindi napapansin yung mga kandidato na talagang uh, taong bayan ang pinaglalaban. Sa nakikita ko ngayon sa nangyayari mula nung bumoto tayo nung nakaraan, yung mga nanalong senador, wala silang inintindi, puro yung hearing dyan sa Senado. Dito naman sa Kongreso, ganun hearing sa Senado, pabalik-balik na lang, eh wala man lang tayong naririnig tungkol o programang ginagawa nila tungkol dito sa mga mamamayang Pilipino kung paano maiaangat ang antas ng kabuhayan nila. Wala pong ganyan. Pero pagdating po ng kampanya, halos lahat ng pinapangako ng mga kandidato, puro sa mga mahihirap, aangatin ng buhay ng mahihirap, uh, bibigyan ng trabaho, ganyan. Pero hindi po natin nararamdaman. Hanggang sa sumapit na naman po ulit ang halalan, mangangako na naman yung mga yan. Di ba? At tandaan nyo po, at tandaan nyo po mula nung ako'y uh, nag-vlog ng uh, uh, eleksyon dito sa lungsod ng Maynila, nakikita ko po yung takbo ng politika dito sa lungsod ng Maynila ay napaka. Di ba? Hindi parang uh, parang ano eh, parang uh, hindi na sila pumipili ng uh, tao na karapat dapat. Ang pinipili na lang nila kung sino yung mas malaki ang bigay. Di ba? Ito, ito napatunayan na natin si Isko. Hindi naman natin sabihin na napakalinis ni Isko, pero si Isko nung nanungkulan sa lungsod ng Maynila, talagang ginampanan niya ang kanyang pagiging alkalde. Meron mang konting uh, nababalitaan tayo hindi maganda, pero tandaan ninyo, mas priority ni Isko yung pagtatrabaho niya bilang mayor dito sa lungsod ng Maynila. Naramdaman po natin yan mula nung unang araw na pag-upo niya bilang alkalde ng lungsod ng Maynila. Yan ang nakita natin sa kanya. Mula pag-upo niya, nagtrabaho kagad siya. Di ba? Unang araw, nagtrabaho kagad siya hanggang sa kahuli-huli ang araw ng kanyang termino, nagtatrabaho siya. Di ba pinakita niya kung ano ang kanyang mga nagawa dito sa lungsod ng Maynila. Pero bakit ganun? Kung sino pa yung maraming nagagawa at maraming ginawa dito sa lungsod ng Maynila, bakit siya pa yung pinabatikos ng talagang uh, hindi natin maintindihan dito sa mga to? Dahil alam nila na itong si Isko Moreno pag nakabalik, eh talagang magbabago ang lungsod ng Maynila. Tandaan nyo po yan. Tagaan nyo po sa bato yan. Pag nanalo po si Isko, ng May, Isko Moreno na dito sa Maynila bilang alkalde, malaki po ang pagbabagong magaganap sa atin. Kaya yan po ang inaabangan natin. Ako po, hindi po tayo maka-Isko dati.
Pero po sa ngayon, eh naku po Maria Joseph. Di ba kasi nakikita natin, nakikita natin yung gagawin niya eh. Kasi lahat ng ginawa niya, nakita natin binaboy na. Nakita natin ang Maynila ngayon, dugyot na. Nakita natin ang Maynila ngayon, di ba? Halos sa uh, nakatutok na lang ang mayor ngayon diyan sa lungsod ng Maynila sa mga uh, pampulitikang uh, ginagawa niya. Pero yung tunay na problema ng lungsod ng Maynila, hindi niya nakikita. Tandaan niyo po yan, Mayora, ang tunay na problema ng lungsod ng Maynila ay ang parking. Ang parking po na sinasabi ninyo noon, nagagawa nyo ng paraan, babaguhin ninyo, papagandahin ninyo, aayusin ninyo. Pero hindi po nangyari yan hanggang sa kasalukuyan. Ngayon po nakita po natin ang parking sa lungsod ng Maynila, halos lahat po ata may parking na. Halos ilang barangay, tikom na ang bibig sa mga parking na yan. Lalo-lalo na po, nagrereklamo ngayon yung mga residente na dati-dati daw po ay yung barangay nila halos walang parking, magkaroon po ng parking yung mga residente lang doon. Pero ngayon kahit na hindi doon naka, nakaresidente, na doon nagpa-park. Di ba yan po dapat yung tinututukan natin, hindi natin tinututukan na kasi pag inayos natin yan, bibilib po sa inyo mga Manileño. Kaso hanggang ngayon hindi po natin inaayos at yung uh, namumuno dyan, eh, ginawa nyo pang uh, di umano'y uh, head ng uh, hawkers, ano po ang mangyayari? Di pati vendors pararamihin yan. Di ba ganun po eh, di ba? Hindi po natin na uh, tinitingnan yung tunay na problema ng lungsod ng Maynila. Pinapakita lang po natin yung mga ginagawa. Yung mga ginagawa po natin ngayon, hindi po kakagatin ng Manileño. Alam niyo po kung bakit? Kasi kung gagawin po natin yan, kung hindi pakitang tao yan, kung gagawin po natin yan, sana noon pa na unang araw na pag-upo ninyo, ginawa nyo na yung mga yan. Kung nagkaroon kayo ng groundbreaking ceremony noong uh, uh, bagong upo pa lang kayo, eh di sana ngayon eh tapos na. Hindi yun na, kung ngayon na malapit na ang halalan, saka tayo magpapa-groundbreaking ceremony. Di ba po halatado? Mahalata po tayo na ginagawa lang po natin yan dahil sa nalalapit na halalan. Di ba po? Ito po hindi tayo uh, nambabatikos dito. Ha, hindi kita kayo binab kasi nakikita, nakikita naman po natin yan na uh, ganyan na nangyayari sa lungsod ng Maynila. Kaya sinasabi po natin yan. Open po tayo. Alam po natin yan, di ba? Public office is a public trust. Kaya wag po tayo minsan na balat sibuyas. Ay, yung isang uh, kandidato nga pala yung balat sibuyas. Di ba? Kaya nakita nyo, gustong-gusto ng mga Manileño na pabalikin itong Cisco.
Bakit ba gusto nilang pabalikin itong si Isko? Di ba? At nakikita naman po natin, hindi naman po nagbibiro yung mga survey na halos, halos iwanan na kayo milya-milya. Halos sa kulang na lang, eh, ngayon pa lang eh, mag-concede na kayo. Di ba? Ayun kasi ang nangyayari, ayun na nakikita. Di ba? Nagpalit lang kayo ng mga hepe, pero yung uh, uh, Maynila, nung nandyan pa yung hepe na pina, pinalitan ninyo, eh mas lalong lumala po ata ngayon na iba naman ang pinaupo nyo. Di ba? Kasi kung uh, tutusin po, wala naman po nga, ano eh, wala naman pong pinagbago ang lungsod ng Maynila. Walang pinagbago sa panunungkulan natin. Di ba? Ngayon, wala, wala, wala tayong makitang pinagbago. Nandyan pa rin yung sangkatutak, sangkatutak na vendor, sangkatutak na parking. Di ba? Walang, wala, wala, walang pinagbago. Sinasabi lang po natin na ganito, siguro nagpapalakas lang po tayo ng loob. Pero alam po natin at ramdam natin na tagilid po tayo ngayong halalan na to. Nagpapalakas lang po tayo ng loob siguro dahil uh, uh, kinakabahan na tayo. Nakita nyo po, uh, dito sa District six, yung uh, kapatid mismo ng ating mayora hindi nakapasok sa top six councilor. Ano ba naman yan? Eh, natututo ng Manileño. Di ba ganyan talaga eh, ganyan talaga. Dapat kasi, uh, alam nyo naman na kahit na siguro sa inyo, mga kasamahan nyo dyan, alam naman ninyo na uh, kung ano nangyari sa Maynila sa panahon ng inyong panunungkulan, eh sana inisip nyo na po yun. Di ba po kaya itong halalan na magaganap ngayon dito sa uh, atin dito sa lungsod ng Maynila, eh siguro mas uh, nakakalamang na. Nakakalamang na ang inyong kalaban. So balik tayo dito kay S B. Si S B naman po, hindi natin alam kung anong uh, nangyayari. Eh hindi na halos uh, nakikitang na nagbibigay ng bigas. Eh yung iba nagrereklamo na wala na daw silang bigas. Diba? Patawag tayo ng patawag, umigay tayo ng umigay ng bigas. Lagyan naman natin ng kahit na konting uh, dalawang uh, dilata para isasaing na na at may ulam na. Di ba po? Kaya hanggang dito na lang po at uh, uh, magandang magandang araw sa inyo at God bless.